Sa pag-aaral ng National Statistical Coordination Board o N S C B, matatagpuan dito sa CARAGA Region ang pinakamahihirap na kababaihan sa buong bansa. Sa datos ng Department of Health o D O H, ang CARAGA Region din ang may pinakamataas na maternal mortality rate o ang pagkamatay ng mga buntis habang nanganganak sa buong bansa noong twenty eleven. Isa sa apat na probinsya ng CARAGA ang Agusan del Norte. Ito ang pangalawang may pinakamataas na maternal mortality rate sa rehiyon. Sa Barangay Tagbuyokan, Santiago, Agusan del Norte namin nakilala si Madeline Hista, tatlumpu't tatlong taong gulang. Ipinagbubuntis niya ang kanilang ikalimang anak. Pero ang problema, overdue o lumagpas na sa takdang panahon ng kapanganakan ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Dalawang linggo nang lumagpas sa due date ni Madeline.
Eh bakit po hindi pa po kayo nagpapacheck up?
May kwarta. Nya ingon lagi siya nga magpa-ultrasound. Ito karong Lunes, nya wa man ko'y pa-ultrasound. Nag-uol gani ko kay ingon sila masasarian daw.
Pagtatanim ng gulay ang ikinabubuhay nilang mag-anak. Kumikita sila ng limampu hanggang isandaang piso kada araw. Kulang na kulang raw ito upang tugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya, lalo na ang gastos sa kanyang pagdadalang tao.
Tulo ang nag-eskwela. Kan ipalit og palit og bugas, sudan, baon sa eskwela. Nya pamlite.
Kung tutuusin, may health center naman sa barangay ni na Madeline. Pero ang problema, hindi sapat ang naibibigay nitong benepisyo o serbisyo at gamot para sa mga buntis.
Bali, kung ang ano, yung L G U ay barangay, ako naman ang pupunta sa kanila na ganito, kulang yung ano na, natin, supply. So, sila ang mag, ano, provide. O, ang ano naman nila, ganito, walang kulang din sa budget. Ganun ang problema talaga. Bali, ko yung buntis, nangangailangan, kailangan man talaga ng vitamins, bigyan natin yan. Bali, bibigay ako ng reseta, ganun. Sila na lang ang magbibili. Mm-mm. Hindi na libre.
Nakasaad sa Republic Act ninety-seven ten o Magna Carta for Women na dapat ay mabigyan ng sapat na atensyong medikal mula sa pre hanggang postnatal ang mga buntis sa bansa.
Dapat ay may isang midwife din sa bawat isang barangay sa bansa. Pero dito sa bayan ng Santiago, apat lang ang midwife para sa siyam na barangay.
Mahirap talaga, ma'am. Kasi yung schedule mo, pag halimbawa uh, schedule mo dito, ngayon may tumatawag, nagpa-schedule ka dito, immunization, katulad yan. Tapos may biglang, ano, uh, may biglang communication nga, may seminar. So hindi ka na makapunta dito. Hindi ka, hindi, yung schedule na yun, hindi mo na maano, mapuntahan dahil may uh, seminar, katulad yan. So, ah, uh, yung sa next week na naman, doon naman ako sa ibang barangay kasi yun ang schedule niya.
Habang naroon kami, sumabay na rin kami sa Municipal Health Officer sa kanyang pagbisita sa barangay ni na Madeline.
Dapat yung expected date of confinement or delivery is on uh, February four this year. So, lampas na tayo ngayon. Pero hindi natin ma-taken for granted yung condition niya ngayon. Kasi anytime magkaroon ng pagbaba ng yung tinawag natin fetal heart beat ng bata.
Pangalawa naman sa may pinakamataas na maternal mortality rate sa buong bansa ang Region five. Sa rehiyong ito sa probinsya ng Masbate, pinakamataas ang bilang ng namamatay na buntis. Sa datos ng Provincial Health Office ngayong twenty twelve, tatlumpu't apat ang binawian ng buhay dahil sa mga komplikasyong kaakibat ng pagdadalang tao at panganganak.